Pilipinas ang pinakamalaking pinanggagalingan ng mga nurse sa buong mundo. Kada taon, halos higit 10,000 hanggang 20,000 nurse ang pumapasa sa nurse licensure examination. Pero sa dami ng bilang na yan, malaking hamon pa rin sa bansa ang kakulangan ng nurse. Karamihan kasi sa mga ito nahihikayat magtrabaho sa ibang bansa na hamak na mas mataas ang pasahod. Pero kung ang second year nursing student na si Elohim ang tatanungin, gugustuhin pa rin niyang magtrabaho sa bansa.
Yung kakulangan, that alone, parang it's somewhere where I want to offer myself and what I can do to my fellow Filipinos. And I think it's better na we serve our kababayan.
Ganito rin ang incoming fourth year nursing student na si Katrina. Pero kung praktikalan lang daw ang usapan, pipiliin din niyang mangibang bansa.
Initially talaga gusto ko here sa Philippines na lang. Since alam naman natin, kailangan ng Pilipinas yung mga nurses. Pero since there are some challenges or issues na alam naman natin lahat na kinakaharap ng mga nurses sa Pilipinas, salary, heavy workload. So parang mas magiging prefer ko na yung abroad.
Sa standard ratio ng Department of Health, 12 pasyente lang dapat ang binabantayan ng isang nurse. Pero sa pag-aaral sa Philippine General Hospital noong 2022, umabot sa 1 is to 20 ang ratio sa kanilang general ward. Para matutukan ang isyu na ito, inilunsad ng CHED ang programang Clinical Care Associates. Dito, tutulungan ng ahensya ang mga hindi pumasa sa licensure examination na maipasok sa mga review center para kumuha muli ng pagsusulit. Ang programang ito ipresenta ng Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang pagpupulong. Kanilang ibinalita sa Pangulo na umabot na sa 457 ang tinutulungan ng CHED mula sa target nitong 1,000 benepisyaryo ngayong taon. Maliban pa rito, ipapatupad na rin sa darating na pasukan ng 17 higher educational institutions ang Enhanced Master's Degree sa Nursing Program. Layo nitong madagdagan pa ang mga teaching personnel sa nursing. Samantala, trinatrabaho na rin ng Department of Foreign Affairs at ng Department of Migrant Workers ang pakikipagtulungan sa ibang bansa para mangalap ng subsidiya para sa pag-aaral ng mga estudyante sa nursing. Umaasa ang Healthcare Sector Group na malaking tulong ito sa lalo pang pagtaas sa demand ng nurse sa bansa at sa abroad. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.